Isang makulay at emosyonal na kabanata na naman ang isinulat sa kasaysayan ng tambalang Kim Chiu at Paulo Avelino, kilala sa tawag na KimPau, matapos silang kilalanin bilang Love Team of the Year sa prestihiyosong limampu't tatlong Box Office Entertainment Awards. Isang tagumpay na ikinatuwa ng marami sa kanilang fans, pero may ilan din na hindi maitago ang pagkadismaya. Ang Box Office Entertainment Awards ay isa sa mga pinakaabangang parangal sa industriya ng pelikula at telebisyon sa Pilipinas. Sa bawat taon, binibigyang pugay nito ang mga artista, pelikula, at tambalang tumatak sa masa at naging matagumpay sa takilya. Kaya't nang inanunsyo na ang KimPau ang itinanghal na Love Team of the Year, agad itong naging mainit na paksa sa social media. Para sa mga tagahanga ng KimPau, ang karangalang ito ay isang patunay ng lumalakas na suporta at kasikatan ng kanilang tambalan. Isa ito sa mga sandaling pinapangarap ng bawat fandom. Ang makita ang kanilang mga idolo na kinikilala hindi lamang ng publiko kundi pati ng mga institusyong may bigat sa showbiz. Mabilis na napuno ng masiglang mensahe ng pagbati ang social media. Ang mga fans, na mas kilala bilang Kimpolandia, ay nagbunyi sa panibagong milestone ng kanilang iniidolo. Isa sa mga viral na komento ang nagsabing, "Ang phenomenal love team at People's Superstar, congrats Kim Chiu at Paulo Avelino for another legit award." Para sa kanila, hindi ito simpleng award lamang. Isa itong pagpapatunay na ang kanilang suporta ay hindi nasasayang. Sa kabila ng mga balakid at pagsubok, lalo na sa industriya kung saan maraming love teams ang nagpapalitan ng kasikatan, patuloy na namamayagpag ang tambalang Kim at Paulo. Isang tagahanga pa ang nagkomento, "Mabuhay Kim at Paulo, love team era talaga ni Paps. Yung allergic dati sa L T pero ngayon, ikalawang award na nila as L T ni Kimi." Tila nagpapahiwatig ito ng pagbabago sa pananaw ni Paulo Avelino sa konsepto ng love team. Mula sa pagiging tahimik at tila may distansya sa mga ganyang setup, ngayon ay nakikita na siya bilang bahagi ng isang matagumpay na tambalan. Sa kabila ng tagumpay, hindi rin maiiwasan ang negatibong reaksyon mula sa ilang fans. Isa sa mga komento ang nagsabing, "Happy but also disappointed. They deserve more Best Actress and Best Actor awards, not popularity. They're not love team but just partners. The Filipino love team mentality is for kids." Sa pananaw na ito, tila mas nais ng tagahanga na kilalanin ang kakayahan ng dalawa bilang individual artists kaysa sa pagiging bahagi ng isang love team. Para sa kanya, mas nararapat ang mga parangal na nakatuon sa husay sa pag-arte kaysa sa kasikatan o gimmick ng tambalan. Ang ganitong opinyon ay nagpapakita ng mas malalim na diskusyon tungkol sa kultura ng love teams sa Pilipinas. Maraming beses na ginagamit ang konsepto ng love teams bilang estratehiya upang mahikayat ang mga manonood, ngunit may ilang naniniwala na ito ay nakakabawas sa tunay na sining ng pag-arte.
Sa kabila ng kritikismo, marami pa rin ang dumepensa at nanindigan na nararapat lamang ang pagkilalang natanggap ng KimPau. Ayon sa kanila, isang malaking tagumpay ito dahil sa dami ng mga love teams sa industriya. Ang KimPau ang namukod tangi at nagmarka sa puso ng maraming Pilipino. May nagkomento pa, "Let's just be happy. Isa ito sa mga major awards, ibig sabihin kinikilala ang kasikatan at impact nila sa viewers." Hindi na bago ang ganitong mga usapin sa showbiz. Sa bawat tagumpay ng isang artista o tambalan, laging may mga sumasang-ayon at kumukontra. Ngunit sa huli, ang mahalaga ay ang patuloy na suporta ng mga tagahanga at ang kalidad ng trabaho na ibinibigay ng mga artista. Nagsimulang mapansin ang tambalang Kim Chiu at Paulo Avelino sa teleseryeng Linlang. Ang kanilang chemistry, kahit hindi ito bahagi ng matagal ng planado na love team, ay natural na umusbong sa harap ng kamera. Mula sa mga banat sa linya, titig sa mata, hanggang sa emosyonal na eksena, mabilis na nahulog ang loob ng publiko sa kanilang tambalan. Ang tagumpay ng tambalan ay hindi lamang nakasalalay sa script, kundi sa husay ng dalawang artista na buhayin ang kanilang character. Si Kim, bilang veterana sa larangan ng drama at romantic comedy, ay muling ipinamalas ang kanyang versatility. Si Paulo naman, na kilala sa kanyang matitinding dramatic roles, ay ipinakita ang isang mas relatable na character sa mga manonood. Hindi rin nakatakas sa mata ng publiko ang mga behind-the-scenes moments ng dalawa. Ang kanilang pagiging komportable sa isa't isa, kulitan, at pag-aalagang ipinapakita ay naging dahilan upang mas lalong ma-in love sa kanila ang fans. Isa sa mga dahilan kung bakit naging usap-usapan ang KimPau ay dahil kilala si Paulo bilang isang aktor na hindi komportable sa konsepto ng love teams. Sa mga nakaraang panayam, ilang beses niyang nabanggit na mas gusto niya ang focus sa script at character development kaysa sa pagpipilit ng romantic na koneksyon on and off cam. Ngunit tila nagbago ang ihip ng hangin. Sa tambalan nila ni Kim, nakita ng marami ang kakaibang chemistry na hindi scripted o pilit, kaya't kahit pa dati siyang allergic sa love team setup, ngayon ay tanggap na siya ng fans bilang kalahati ng isa sa pinakatinatangkilik na tambalan sa showbiz. Hindi maikakaila ang kontribusyon ni Kim Chiu sa tagumpay ng kanilang tambalan. Isa siya sa mga pinakamatagal ng artista sa industriya na nananatiling relevant sa bawat henerasyon. Mula sa pagiging reality show winner hanggang sa pagiging box office queen at household name, si Kim ay patunay ng tibay ng isang tunay na artista. Ang kanyang professionalism, charisma, at pagiging bukas sa pagbuo ng bagong tambalan ay nagbukas ng pinto para sa KimPau. Sa kabila ng kanyang mga nakaraang tambalan, pinatunayan niyang kaya niyang magdala ng bagong kilig kasama ang iba't ibang leading men.
Ang pagkapanalo ng KimPau bilang Love Team of the Year ay muling nagpaalala sa atin ng duality ng showbiz, ang kasikatan at ang sining. Sa isang banda, may mga tagahanga at institusyong kinikilala ang impact ng isang tambalan sa masa. Sa kabilang banda, may mga kritiko na mas pinahahalagahan ang individual na husay at kalidad ng pagganap. Ngunit sa huli, maaaring parehong mahalaga ang dalawang panig. Ang love team ay maaaring magsilbing tulay para mas makilala ng publiko ang kakayahan ng isang artista. At kung ito ay ginagamitan ng husay at propesyonalismo, walang masama sa pagkakaroon ng ganitong tambalan. Sa dami ng love teams sa industriya, ang tagumpay ng KimPau ay isang patunay na hindi kailangang matagal na tambalan upang mahalin ng publiko. Sa maikling panahon, napatunayan nina Kim at Paulo na may kakaiba silang hatid na kilig, emosyon at koneksyon sa mga manonood. Habang may mga bumabatikos, mas marami pa rin ang sumusuporta. At kung pagbabasehan ang kasalukuyang momentum ng tambalan, tila mas marami pa silang parangal at proyekto na aabangan. Ang KimPau ay hindi lamang isang love team, ito ay simbolo ng pagkakaibigan, respeto sa trabaho, at tunay na koneksyon sa kamera. At sa bawat tagumpay at kritisismong kanilang hinaharap, mas lalo lamang silang pinapatatag ng industriya at ng mga taong patuloy na naniniwala sa kanila, at tunay na koneksyon sa kamera. At sa bawat tagumpay at kritisismong kanilang hinaharap, mas lalo lamang silang pinapatatag ng industriya at ng mga taong patuloy na naniniwala sa kanila.